Hello mga guys, isang mapagpalang umaga po. Ayan. Kape tayo, kape. Ayan, at ako nga po pala ay nag-bake kagabi dahil nga natuwa po ako doon sa isang bata na nagbe-birthday ngayon. Happy happy birthday, Jillian Akaya, ang anak ng aking kaibigan sa palengke, ang aking kasangga sa trabaho na si Randy Akaya. Yan, dahil nga po ako natuwa sa bata dahil nung birthday ko ay ah, nakatikim siya ng banana cake at ito ang kanyang mga message. Yan, dahil niya sa message na yan, nalaman ko na magbe-birthday siya ngayon, October eleven. Kaya Jillian, happy happy birthday. Ito yung gift sa'yo ni Kuya Chris O D T V. Ayan. Ipinag-bake kita ng banana cake kagabi. Ayan. At ito yung dadalhin ko sa iyo ngayon. Ayan. Happy happy birthday, Jillian Akaya. Yan po yung aking binigay kagabi. Sa inaanak ko naman po, si Kino, pasensya na kung hindi kita naipag-bake dahil laging busy ang busy ang ninong mo sa trabaho. Pero dito bibigyan din kita. Yan. Hintay mo lang, dadala dyan ni Kuya Nonoy. Mamaya, ating babalot na. At tayo ay paalis na rin papuntang palengke. Dahil nga po alas tres na ng madaling araw. Babalot ko na itong tinapay para makaalis na rin ako at umaga na. Sa mga magbe-birthday po ngayong October eleven, happy happy birthday. Papabalot natin kay Honey Bibs. Yan. Ayan po yung ating nalutong banana cake, oh. Ayan. Yan po yung aking kape.
Hindi mo tinirahan?
Yan. Ayan, magkatipala akong kape. So, kasi dalawang tinimpla mo.
Na. Ah. Sa akin nga yun eh, hindi sa'yo.
<laughs> Sa akin, sa'yo pala yun?
Oo.
Kala ko akin.
Yan, ito po yung ating banana cake ngayon na ating regalo sa my birthday.
Ay po.
Jillian, happy happy birthday. Sana lumaki kang mabait na bata. Wag, hindi magbabago yung, yung ugali mo.
Tulungan na ako.
Tulungan kita.
Anong oras na?
Sige, sige. Ayan nga po, tapos na namin ibalot yung mga banana cake. Ayan.
Hmm.
Maraming maraming salamat sa aking Honey Babes na nandyan. Lagi nakasuporta. Kahit masama yung pakiramdam, ayan. Inuubo. <laughs> Inuubo siya mga guys. Inuubo siya mga kauban.
Hmm.
Ayan.
Paus, paus.
Paos pa po, ayan. Ang layo ng kulay. Yan, hanggang dito na lang po ang aking kunting vlog. Ayan, maraming maraming salamat sa uh, message mo, Jillian Akaya. Dahil sa message mo, natuwa ko at yan nga, nabalita akong birthday mo. Ayan, ipinag-bake kita. Ayan, maraming maraming salamat, baby girl. Pagpatuloy mo lang yung kabaitan mo. Ayan, huwag laging pasaway kay daddy. Hanggang dito lang po. At happy happy birthday, Jillian Akaya.
Happy birthday.
Bye-bye.